Morning guys. Fishing na ba ta guys? Spot na to karon na uh, Mayo gyapon. Set up sa ta. So, ah. Morning guys. So gamit natin ngayon guys is uh, yung Ultegra natin na uh, one thousand series spooled with cigar na zero point four zero point four. Then yung lure natin is um, from Arking Lure. First time ko din to gamitin guys. So pa, sana may huli tayo. Medyo malakas lang alon guys, no. So, so change lure tayo guys. Gamit natin yung lime. Ito.
So pangkatulo na nato ning lure guys. Ha. Wala pa gyud tayo strike and all. So hopefully ma-strike ka na ta. Hmm. By Arking Lure uh, Bulinaw. Wala talaga guys, no? Zero pa. So while naghagis-hagis ako guys, may may naisip ako kung ano, kalokohan. Pero tingin to maganda rin naman to. Exciting, tsaka enjoy, enjoy siya. So gagawa ako ng ano, Dayo series. Yung parang title niya, kabuuan. So ang gagawin ko dyan is iikutin ko yung ano, iikutin ko yung uh, Davao Oriental guys. Tapos every municipality is kukuha tayo ng kahit uh, one kilo to two kilos na isda. So para kung if ever makuha natin yun, so mag-move on tayo sa next na naman na municipality. Parang ganun siya. So goal natin, yan yung goal natin guys. Sana maano, tupad natin. So hagis pa tayo last. Doon tayo guys, oh. Diyan tayo hagis naman. Sige.
So, wala, zero kita guys. Gana-gana lang kasi rin dito yung ano, yung isda. So, hanggang dito na lang. See you sa next ano. So bukas sa uh, fishing tayo bukas dun sa ano guys. May pumunta na akong spot din dito sa Mati. Sa uh, Macambol. So dun tayo bukas guys. So kita-kits na lang dun. Babu. Peace.
So, good morning guys. Ah, uh, kusog kayong uh, ulan dire guys, no. So ayan. So, na ano namin na uh, night fishing na ko gabi, which is napon may kuha. Pero dili kay daghan guys. So okay okay naman ang spot nato dire ah. Okay naman. Napunta ko isa ka spot atuan, which is dira lang ang dapit guys, so nalang diya sa unahan. Pero dili na ako maadto kay kusog ang ulan, then hangin, which is delikado. So pero successful naman po na tong night fishing guys. Ah uh, ah uh, kuha is tarang ko guys, oh. So ato lang yung plaster star guys. Then mo na ko mga kauban, mga tulog pa. Ko ang mga uh, cousin ako. So mo na itong kuha guys. Mga good size pod, which is uh, akong kamot guys, so kita ninyo dagko siya. So so uh, na ako'y mga unhook pod, which is more than six guro ka unhook. Then uh, nabugtuan sad ko kaduha sa line. So naa gyud pod positive ang spot na to, pero kapoy lang gyud guys pag mag-ani ka diriya kay layo siya sa Mati. Then uh, ang imo pong sakyan padulong diri is kaning bangka kana guys, oh. Which is This is hap hapit may mga tumba. <laughs> Pero mga cowboy man sa mga nagapaabot lang ko guys, basin daig moundang pangulan. Gusto jud ko mo testing didto sa katong spot nga akong giano. Kay medyo mabaw man gud siya diha guys. Then ang iyang uh, atbang kay ano na, lawom na kayo. Basta naa lang ko'y gut nga naa lang ko'y feeling nga uh, positive siya diha.